Hello mga mare, at na naman ang inyong vlogger wannabe. Vlogger wannabe, at maghugas nga tayo mga Mars ng pinagkainan natin ngayon. Ay nako, Diyos ko. Vlogger wannabe kako at kwan. Mga Mars, merong nagngingit-ngit hanggang singit sa atin dito na nagva-vlog tayo, ano. Anong pake mo? Ah, di ba? <laughs> Wala silang pake kahit na ano, nagva-vlog ako. Mag-vlog din sila kung gusto nila. O, di ba mga Mars? Ay nako, ngit-ngit hanggang singit yung ano, yung mare mo, Diyos ko. Bahala siya. <laughs> Di ba? Bahala ka na, sabi nga ni Tito Bert's Cooking. O, idol ko yun. Isang idol ko na vlogger yun, mga Mars. Ito, ang dami nating hugasin, urungin, pero ayan, naisingit natin mga mare at ano, nakatulog ang ating alaga. Ayan. At si Rega naman eh, ang kulit-kulit. Ayan. Pero at least nakasingit na, naisingit natin ngayon yung pag-uurong. Maalala ko lang pala mga Mars yung trending na, alam niyo yung dun sa basketball court, yung muse na yung walang silbi ang ganda niyo kung sa akin nakatingin ang boyfriend niyo, sabi ng muse, no? Napanood ko sa vlog ni Ma'am Shi Odil, yung isang sikat na vlogger. Sabi niya ganyan, nakakadismaya, ano? Yung mga kabataan ngayon na nagiging ganyan, parang nag-away-away dahil lang din sa mga ano, at nakakapanood ang mga free nang napapanood ng mga kalalakihan, yung mga ganun na very maiksi, ganyan. Very maiksi yung suot na kulang na lang ibalandra nila yung sarili nila sa mga in public, in general na lang tayo mga Mars, no? In public. Yun yung sabi ni Ma'am Odil. Ayan, agree naman ako doon mga mare, ano? Mga kabataan ngayon, kulang na nga lang talaga. Yung, alam niyo yung joga, ano? Yumuyugyog. Very proud sila mga Mars. Pero hindi ko naman sinabing yun yung ano ngayon, trending. Pero yung trending kasi, tinulak niya yung ano, tinulak niya yung, naitulak yung muse and bumawi yung muse, no? Ang sabi, walang silbi ang ganda mo kung sa akin nakatingin ang jowa mo, ano? Nakaka-alarma lang na parang proud na proud pa siya na ano, na tinitingnan siya ng mga kalalakihan at kahit may jowa, ganun, ano, siya pa rin yung tinitingnan, ganun, center of attraction. Sa mga ano na sana, no, sa mga coordinator, mga pamunuan ng barangay na ganyan, sana naman may mga malala pa akong nakikita na yung mga dibdib talaga, labasan. Dapat sana panatilihing disente naman ang ating mga kababaihan.